Apple.
Mapul.
Naku, wala nang
Kanina sana, ano. <laughs>
Apple.
Napakalambing na aso, guys. Oh. Ayan, binabahan na siya.
Aray! Aray kong baso. Apple. Nasusobra na. Apple. Palo. Stop na, stop na. Stop na.
Gusto pa?
Ay.
Gusto pa maglambing? Ayan, nakakatuwa yung aso, guys.
Ay, aso na ako.
Eh, kami bihirang-bihirang pumunta dito pero ayan, oh, napakalambing niyang aso.
Ay. Ay, ito tama, tama na. Stop na. Tama na. Tama na.
Anong, anong tama na? Anong tama na? Isa pa?
Tama na.
Isa pa niya.
Tama na, ha. Tama na. Tapos tingnan mo na ang mulat ko. Maawa ka na.
Eh, pasuyo naman ako ng ano, bigas.
Okay.
Saka ng powder nyo at saka sa ng ano yung downy.
Ay, Diyos ko, may aso na ako. Tama na! Ay.
Dalawang kilong bigas ate. Tapos yung sukli ay downy at saka powder.
Tama na sabi, sasampalin.
Doon na muna kayo sa kwarto ate, ano?
Sasampalin na kita.
Kami nakain.
Ginoo.
Kay ate, ano, magpapowder sa ano.
Napagod ako kay Apple.